Maraming salamat, Kim Chiu, ang aking sister sa Philippine Star din, no? At magandang umaga, Secretary Pete Aguirre. Ako naman po ay walang kinalaman sa kaso niyan si dating Senator De Lima. No? Pero ako po ay isang abogado na ako po ay merong alinlangan sa implikasyon ng desisyon na pagbibigay ng piyansa kay dating Senadora De Lima. Ang pagbibigay po ng piyansa ay meron na pong finding na mahina po ang ebidensya at aminin man at hindi, ang kahinaan ng ebidensya ay nagbunga nga po dun sa mga nagbabalentong na mga testigo. Ang sa akin po, ano pong mensaheng ipapadala natin sa publiko na kapag ang isang testigo ay bumaliktad sa kanyang testimonya, matapos po manumpa ng hindi lang isa, dalawa, tatlo, siguro 5 hanggang 7 beses, eh po pwede siyang bumaliktad, eh baka ang mensaheng pinadadala natin ay okay lang magsinungaling sa loob po ng hukuman. Pag nangyari po yan, ay naku, napakalaking problema po natin sa administrasyon ng katarungan kung hindi na po magsasabi ng katotohanan ang mga testigo. So sa akin po, yun lang po ang aking alinlangan dyan dahil alam naman natin, eh lahat ng tao pinag-uusapan yung desisyon na palayain nga si dating Senator De Lima. At ang isa pang nadiskubre ko na sana po ay isinapubliko ng West, no, at pinagsabihan ng public prosecutors ay yung naging teacher pala ni Judge itong si dating Senator Leila De Lima, no, na ako po, 20 years na ako nagtuturo ng batas, talaga naman po magkakaroon ng special na relasyon. Kumbaga, merong moral ascendancy ang mga guro sa kanilang mga estudyante, lalong-lalo na po sa law school. Ang akin lang, pinagbigay alam ba ho ito sa prosecution? Hindi naman po talaga siya batayan para mag-recuse, pero tingin ko may karapatan malaman ng prosecutors ang ganitong katotohanan, no? At kung bakit hindi, kung hindi naman ito pinagbigay alam sa prosecution, bakit? Eh, ito po isang material na bagay na makakaapekto sa pagiging patas ng isang huwes. So yun lang naman po ang tanong ko. Marami po nagsasabi na dapat sa hukuman ko sinasabi ito. Wala po akong personalidad sa kasong yun dahil hindi po ako piskal, hindi naman po ako defense counsel, wala po akong kinalaman dyan. Ang nalaman ko lang ay yung impormasyon na nanggaling mismo sa kaklase ni Judge na naging estudyante rin ni dating Senadora Leila de Lima doon sa klase ng Persons and Family Relations dyan po sa San Beda. Apparently, sa San Beda nagsimula po si Judge nag-aaral ng batas, bagamat siya po ay nagtapos sa San Sebastian College of Law. Yun lang naman po.
Okay. And in his opening statement, Attorney Aguirre mentioned that the case against her was very thoroughly studied. That's why it took him long before the cases were filed. So, sir, anong reaction mo dun sa disclosure ni Attorney Roque?
Actually po, yung disclosure ni Secretary Harry Roque ay napakalaki ng repercussion dun sa kaso ngayon. Kasi kung yan ay katulad ng halimbawa hindi niya sinabi yan, eh dapat yan ang maging basehan. Alam po ninyo, yung pong petition for bail na nauna doon sa third case na yan, yung po'y dininay na ni nung dating nung ating dating judge sa RTC ng Muntinlupa. So, nang mag-inhibit po yun, pagkatapos niyang mag-inhibit, eh itong si Judge Gener Gito ang parang doon sa kanya na raffle yung kasong yon. So, nung marinig ko si Secretary Roque na sinabi niya na ito pa lang si Judge Gito was once a favorite student ni Leila de Lima. So, talagang meron palang relasyon. So, kung hindi ito na-disclose nung judge na yon, then meron itong parang, well, kasi yung ibang mga judges, pag alam nila na maaaring i-consider yung isang circumstance na yun, katulad ng pagiging isang estudyante, dapat dinidisclose mo yun dun sa other party para malaman ng other party, ito pala ay merong relasyon doon sa kay Secretary de Lima dahil ito'y kanya naging estudyante. So what I did after hearing Secretary Harry na sinasabi niyang meron siyang kaibigan na dating kaklase ni Judge Gito, ay tinawagan ko po, tumawag po ako doon sa ibang kaibigan ko sa San Beda. At napag-alaman ko na totoo yung sinasabi noong taong yon na kinote naman ni Secretary Roque. Si Judge Gito po ay umabot ng until third year law sa San Beda College bago siya lumipat sa San Sebastian. At doon na nga siya graduate sa San Sebastian College.
Ano bang problema? Yung hindi pag-disclose, ngayong lumabas yan, hindi rin magandang iisipin ng tao. Bakit itinago in the first place? Alam nyo, ang perfect example, at ako talaga hanga ako dito sa judge ko ngayon, meron akong linilitis as private prosecutor na kidnapping, no? May isang pumasok na abogado. Abay, sabi ko nga, bakit kaya napakakumpiyansa nitong abogado nitong pumasok na appearance? Pero right there and there, nagsalita ang huwes. Attorney so-and-so used to be my branch public prosecutor. Kaya pala siya malakas ang loob, kilala na niya yung huwes. Dahil siya ay dating public prosecutor. Now, pero nag-disclose si judge at nasa sa akin na yon bilang isang private prosecutor at nasa piskal na rin yun. Alam naman ni piskal siguro na talagang branch public prosecutor yung abogadong yun dati kung magpapa-inhibit kami. Pero buong kumpiyansa namin kay judge, kaya hinayaan namin. No? Pero kinakailangan na di-disclose. At nasa public prosecutors na yon kung hihingi sila ng inhibition. Eh alam naman natin na yung naunang judge, na Judge Buenaventura, kung hindi ako nagkakamali, ay nag-inhibit dahil yung kapatid pala ay naging abogado ni Ronnie Dayang. So, nung siya ay pina-inhibit, nag-inhibit naman siya, pero nagkaroon pa siya ng kasong administratibo. Inanunsyo pa nila na kinasuhan nila ng administrative case yung judge dahil hindi dinisclose. Kasi nga dapat maiwasan ang lahat ng bagay na magkakaroon ng alinlangan ng taong bayan na isang desisyon ay hindi patas. So ito po ngayon ang problema. Ngayong nabigyan ng kumpirmasyon ni Sec Aguirre na hindi alam ng public prosecutors yon, ano ngayon ang iisipin ng taong bayan, di ba? Dapat dinisclose at hinayaang magdesisyon ang public prosecutors mag-decide kung sila ay mamumove for inhibition on that ground. Pero ako kasi, 20 years na po ako nagtuturo at 15 years po ako nagturo sa UP College of Law, no? At full-time po ako, hindi po ako gaya ni Leila de Lima na professional lecturer lang, no? Full-time po talaga ako, no? Iba po talaga sa College of Law ang magkaroon ng isang profesor. Dahil lahat ng aking mga profesor, tinitingala ko talaga. Okay? At hanggang ngayon, kapag meron pang buhay akong profesor, although halos wala na, no? Mga kasabayan ko na ang buhay ngayon dahil kami matatanda na rin, eh talaga hanggang ngayon, ma'am, sir. Para kasing military academy ang College of Law na yan eh.
Yeah.
Sinisindak ka ng mga profesor para kahit sino pang huwes ang harapin mo, hindi ka na masisindak. So ganun po talaga yung relasyon. At maintindihan po lahat ng abogado yan kung anong sinasabi ko, kung ano yung importansya ng pagiging profesor sa College of Law ng isang tao.
As we speak right now, after your revelation, wala pang ginagawa ang prosecutor sa DOJ to file also a similar administrative case against the judge?
Well, wala akong wala akong nalalaman pa, no? Pero ang pagkatapos kong marinig kay Secretary Harry, yung pagiging estudyante ni Judge Gito, Kay Secretary De Lima. So I called up the public prosecutor who is heading the case.
Opo.
Unang-una, sinabi niya sa akin na yan pala, nag-file na ng motion for bail, petition for bail, si Secretary De Lima. Dininay yan. Dininay yan noong si Judge Buenaventura.
Yeah. Buenaventura. Oh.
So, ang anong ibig sabihin ng denial? Ang ibig sabihin ng denial, kasi alam natin na lahat ng mga kaso is bailable except in capital offenses where the evidence of guilt is strong.
Yes. Drug. Yes.
Now, since it was denied by Judge Buenaventura, then it means that sa kanyang pananaw, malakas ang ebidensya.
Ang ebidensya.
The evidence of guilt was strong. So, pagkatapos doon, nang mapalitan si Judge Buenaventura ni Judge Sito, nag-motion for reconsideration
Si De Lima Camp.
ang defense, si De Lima. At nireview yan ni Judge Sito. Ano ang sabi ni Judge Sito doon sa kanyang decision para mabigyan ng piyansa or bail si De Lima? Sabi niya ganyan, napakahina pala naman ng kaso against Secretary De Lima.
Evidence. Oo.
So, parang alam na alam mo nang mabibigyan talaga ng bail at hindi lamang yun, <laughs> ma-acquit na. Kasi complete opposite ng findings or nung ni Judge Buenaventura, yung findings naman ni Judge Sito. So, nang malaman niya na itong yung circumstance na eskwela o estudyante ni Secretary De Lima to Judge Sito ay malamang na mag-file sila ng motion for reconsideration.
Misa.
At hindi lamang yan ang natuklasan ko. Ang natuklasan ko, nung araw ng Lunes, na nilabas yung petition, yung order to setting De Lima for bail, ay yan pala ay hindi alam ng prosecution na maglalabas ng ganong order. Ang alam lang nila, ang nakaset for hearing noong araw na yon, that was Monday, ano bang petsa yun?
November 3rd, 12, kasi sweldo 15 is Wednesday. 12, 13, 13 pala, 13. November, oh, Monday yun.
November 13.
That was a Monday.
Ang nakaset lang pala noon ay yung motion to quash ni nung isang co-accused niya, si Director Bucayo. Kaya nagulat, gulat na gulat daw sila. Hindi na itong prosecutor hindi na pumunta doon kasi very minor lang yung insidente na nakaset ay yung motion to quash ni Bucayo. Nagulat sila dahil daw tao na Para bang may na-expect sila more than the motion to quash ni Director Bucayu.
Usual. Bukayo.
Ay ganun nga nang nangyari. Yung pala, ilalabas din ni judge o ng court yung order setting Secretary de Lima for bail. I was a speaker doon sa Third Philippine Forum the Saturday before June 13. So,
November.
November 13. So that was November 11. Isa sa mga reactor doon sa forum na yun, ng umaga, ay si Ambassador Victoria Bataclan.
Okay.
Ang sabi sa akin before the start of the morning session, ang sabi sa akin, "Sec, usap tayo mamaya ha." O sige kako, hindi ko kilala si Ambassador eh, pero sige po, usap tayo. After the morning session, ang sabi sa akin ng Ambassador, "Sec, totoo bang lalabas na si Secretary de Lima? Mabibigyan na ng bail?" So nagtaka ako kung bakit ganun ang tanong niya. Para bang alam na alam na nila.
Yeah. Oh.
That was 2 days before Monday. Saturday kasi yun eh. Eh, ang sagot ko sa kanya, palagay ko kasi <laughs> sabi ko, iba ng panahon ngayon eh. So, nagulat ako because 2 days after, nung hanggang Monday, ba nabigyan nga ng bail si Secretary de Lima. So, yun, more or less, you could infer kung ano ang ibig sabihin nito.